Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Si Nurse Caloy po, bumabati at nagpapasalamat sa aking mga subscribers, tagapanood at supporter ng aking YouTube channel. Bago lang po ako isang vlogger at sana suportahan niyo po. Dahil ang aking mga topic dito ay tungkol sa pagmamahal sa ating bansa. Ito po ay tungkol sa issues at hindi tao. Ayon po sa aking idol na si Atty. Libayan. Ang aking video ngayong araw na to ay patungkol sa isang bagay na aking inuugnay sa ating main course or topic na ang ating political system dito sa Pilipinas. Before I go further, alam naman po ng lahat ang United States, United Kingdom at yung European Union. Ito ay isang mauunlad ng mga bansa na pinagbuklod-buklod, pinagsama-sama to form a unity. Kaya nga po sila naging united. Ang ating bagay na inahalintulad sa ating political system ay yung walis tingting. Dalawang klase po ang walis tingting. Ginagawa po ito sa coconut tree, yung dahon ng coconut tree at yung dahon ng palm tree, yung tinatawag na buri. Ang paggawa po ng walis tingting ay kinakayas po yung dahon, kinukuha lang po yung tingting. At pag nakaipon na po ng tingting, pinagsasama-sama po ito at nilalagyan po ng bigkis para mas maging malakas at maganda pag gagamitin sa pagwawalis. Alam niyo po ang aking tinutukoy. Ito po ay yung unity ng ating political system. Meron po tayong tinatawag na unit team nung nakaraang eleksyon ni na BBM at ni Sara Duterte. Pero ano ngayon ang nangyayari sa unity team na kanilang tinatawag? Unti-unti na pong nagkakalasan yan, nagkakawatak-watak. Ano ang magiging kahinatnan? Naglalaban-laban ang ibang faction, political party rito, political party rito. Anong mangyayari? Madidestabilize ang gobyerno ng Pilipinas. Pag nagkaroon destabilization, sinong kawawa? Ang mamamayang Pilipino. Meron nagbabadya na impeachment kay VP Sara, nagkakaroon ng ganito, nagkakaroon ng kasuhan, papasok ang ICC, magkagulo-gulo. Ngayon, pag na-impeach daw si Sara Duterte, papasok daw si former President Digong. Ewan natin kung anong mangyayari sa ating darating na midterm election nitong 2025 at sa 2028 election.
Kaya nga po, pakaulit-ulitin ko, ang bagay na aking tinutukoy dito sa ating video ay yung walis tingting. Sana po ang ating mga politicians ay magkaroon ng unity. Yung talagang unity na tinatawag. Pero sa umpisa pa lang ng aking kabataan, napansin ko ang dami ng mga political parties dito. PDP Laban, CMD Lakas, NP, LP, kung ano-ano mga parties. Doon pala makikita na natin na iba-iba ang isip, kanya-kanya silang paraan, kanya-kanya silang diskarte para makakuha ng isang magandang pwesto at kumamkam ng salapi sa ating gobyerno. Sa nangyayari ngayon confidential funds, nagkakasiraan na, lumalabas na ang pagkakakorupsyon, pagiging corrupt ng ating mga opisyales. Wala po akong babanggitin pangalan, pero alam niyo po yan ang nagiging dahilan ng pagbagsak ng ating ekonomiya. Mga smuggler sa kanya-kanyang mga ahensya, kanilang ahensya, kanya-kanyang diskarte, Bureau of Customs, DA. Ano ang mangyayari ngayon? Wala nang unity. Wala nang unity sa ating mga ahensya, kanya-kanya silang diskarte. Kaya ang mangyayari niyan, destabilize ang ating gobyerno, parang isang walis tingting na tinanggalan ng bigkis at nagkawatak-watak. Sabi nga sa English, "United we stand, divided we fall." Kung magkakaroon ng destabilization, magkanya-kanya itong mga politicians natin sa kanilang pagkamkam ng salapi, sino ang kawawa? Tayong mga Pilipino, tayong mga Pilipino. Alalahanin nyo ang sinabi, o pakatandaan nyo sinabi ni former Senator Miriam Defensor Santiago. Moto tayo, gamitin natin ating puso't isip. Huwag po natin iboto ang mga pulpol na politiko kasi sabi nga niya, only idiots politicians wins with the vote from idiot voters. Sa Tagalog, Tagalogin na lang natin. Ang mananalong pulpol na politiko ay sa pamamagitan ng boto ng isang pulpol na botante. Yun po. Pasensya na po. Alalahanin nyo, ang boto nyo ay dapat para sa politiko na magbibigay o yung may pagmamalasakit, pagmamahal sa bansa natin, hindi yung pagkamkam ng salapi at iniisip nila ang kanilang kapakanan, pansariling interes lamang.
Yun lang po ang aking gustong ipahiwati, ipalahad o ibigay sa inyong para pakatandaan nyo. Dahil bansa natin ito. Hindi bansa lamang ng ilan. Dapat ang buwis na binibigyan natin ay para sa ikagaganda ng ating bansa, hindi sa ikagaganda lang naman kanilang tahanan, mga sasakyan, bulsa. Yun po ang gusto kong sabihin sa walis tingting that dapat ang mga politicians, tayo mga Pilipino, magsama-sama, magbuklod-buklod, and we should stand as one para sa ikagaganda ng ating Pilipinas. Tandaan nyo, ang bagay na aking hinahalimbawa sa video ito ay yung walis tingting. Magsama-sama tayo, magbuklod-buklod para sa ating bansang Pilipinas. Yun lang po at maraming salamat.